Sa mundong puno ng pangako at pag-asa, may dalawang pusong pinagtagpo ng tadhana. Ngunit sadyang may mga tala na nagkakasalubong lang, hindi upang manatili, kundi upang magpaalala na minsan silang nagniningning para sa isa't isa. Ito ang kwento ng pag-ibig na parang ilog sa gitna ng bagyo. Malalim, rumaragasa, at hindi alam kung saan hahantong.
O ayan. Sketch muna kita habang pinagmamasdan mo yung mga tubig. Teka, parang medyo tabingi. Parang manggang nahulog sa lupa.
Grabe ka naman. Pero, sige na nga. Kahit mangga, at least, matamis.
Pero seryoso, Maria Clara. Salamat sa pagpunta. Alam ko namang ayaw sa akin ng tito mong kalbo pero gusto talaga kita matagal na.
Actually, gusto rin kita, Chris. Pero, alam mo naman, si Tito Dan, may balak akong ipakilala sa AFAM.
Ah, yes. Si Senyor Alejandro. Yung merong accent at bank account. Tsaka, yung nagsabing, maanghang daw ang adobo.
Pero, alam mo, Chris, pag nalaman ni Tito na magkasama tayo ngayon. Oo no, may nakakita sa atin ngayon. Sinumbong na kay Tito Dam.
Hayaan mo na. Panoorin na rin siguro para harapin ko siya.
Anak ng... Totoo nga, Maria Clara? Andito ka sa tabing lawa kasama ng aktivistang to? Ano to? Love team ng KathNiel?
Hindi po, hindi po. Wala po kaming ginagawang masama.
Padre, alam kong hindi kayo sang-ayon sa pakikipag-usap ko kay Maria Clara. Ngunit nais ko lamang siyang makilala. At saka, hindi ito isang pelikula. Ito isang tunay na pag-ibig.
Pag-ibig? Yan ang dahilan mo? Che, sa dinami-dami ng babae sa Lorma, bakit si Maria Clara pa? Hindi siya nararapat para sa'yo.
Hindi porket hindi ako afam na wala na akong palag. Padre, hindi ako umaasa sa pahintulot mo. Ngunit umaasa ako na balang araw ay malaman mo ang katotohanan. Hindi ako narito upang sirain siya. Andito ako para protektahan siya dahil mahal ko siya.
At kapag nasaktan siya ng dahil sa'yo, tandaan mo, Chris, hindi lahat ng kwento ay natatapos sa happy ending.
Happy ending? Tulad ng ginawa mo sa ama ko?
Ama mo'y erehe, salot sa pananampalataya. Iniligtas lang kita dahil sa impluwensya.
Iniligtas! Wow! Ang sabihin mo, iniligtas mo lang ang sarili mo!
Ang tandaan mo, Chris, may kapangyarihan pa ako.
Pangyarihan. Padre, hindi natatalab ang kapangyarihan mo sa isang taong alam na ang katotohanan. Alam kong hindi sakit ang pumatay sa ama ko. Ngunit pag-iisa, pagdurusa, at gutom sa katarungan. Hindi ba't ikaw ang nagutos sa kanya upang siya ikulong sa kadiliman?
Nagsimula siya ng kaguluhan. Salot siya sa simbahan.
Ano bang pinagsasabi niyong dalawa? Chris! Tito!
Ngayon, Maria Clara, alam mo na kung anong sikretong itinatago ng iyong tito. Nasa sayo na lang kung sinong pipiliin mo.
Huwag mo sabing, Maria Clara, mas papaniwalaan mo pa siya kaysa sa akin.
Maria Clara.
Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo?
Kung mahal mo ako, ba't mo ako pinapapiling?
Hindi, gusto ko rin maramdaman na ako lang. Na ako ang tahanan mo. Nakapili-pili din ako.
Ikaw ang tahanan ko, Chris. Ngunit, ako'y may utang na loob kay Tito Dam. Siya ang nag-aruga at bumuhay sa akin. Paano ko siya iiwan?
So, paano ako? Ako ang iiwan mo? Ako ang iiwan mo sa kabila ng sakripisyo ko sa'yo?
Hindi.
Hindi mo ba nakikitang ako lang ang pumipili sa'yo sa lahat ng kabila ng ito?
Sana sa ibang buhay, hindi natin kailangan pumili. Dahil doon panalo tayo sa pagmamahal.
Ayoko ng ibang buhay. Ito ang buhay na pinipili ko.
Paalam. Kaya mo ba akong hintayin?
Eto tayo, ngunit sa huli palagi, pabalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ko palagi, palagi.